Medyo umuulan na naman ho dito.
Ipapadeport ngayong araw ang mahigit sandaang Chinese na karamihan nahuli sa mga raid sa iba't ibang pogo noong twenty twenty-four at ang iba ay sa illegal mining. Live mula sa N A I A Terminal one, may unang balita si Bam Alegre. Bam?
Igan, good morning. Narito na nga sa N A I A Terminal one itong one hundred three Chinese na ipadedeport ngayong umaga pabalik ng Shanghai, China. Sangkot sila umano sa iba't ibang mga na-raid na Pogo Hub dito sa bansa. Pasado alas tres ng umaga, inihanda na ang mga Chinese na nakatakdang ipadeport sa pasilidad ng P A O C o Presidential Anti-Organized Crime Commission sa Pasay. Lahat sila nasangkot umano sa mga illegal na aktibidad sa bansa, partikular na sa illegal offshore gaming, fraud at illegal mining. Suma total, one hundred three sila ng mga Chinese na ibabalik sa kanilang bansa. Walong babae at ninety-five na mga lalaki. Sangkot sila sa iba't ibang mga scam hub dito sa ating bansa mula Metro Manila, Pampanga, Laguna, Cebu at Tarlac. Sa grupong ito, pinakamarami ang nagmula sa dalawang Pogo Hub sa Pasay na na-raid noong February twenty twenty-four. forty-nine na mga Chinese ang nakuha roon. seventeen naman sa Parañaque City noong February twenty twenty-four at seventeen din mula sa Bamban, Tarlac noong March twenty twenty-four. May dalawang Chinese naman na nasangkot sa illegal mining sa Camarines Norte noong October twenty twenty-four. Ayon sa P A O C, sasakay sila ng direct flight patungo sa Shanghai, China mamayang ten forty A M. Hindi nakapanayam ng media ang mga Chinese dahil sa language barrier.
This uh, operation is uh, in line with the President's uh, pronouncement, ang ating mahal na Pangulong uh, Bongbong Marcos, na ipagbawal ang, uh, ang uh, lahat ng POGO dito sa Pilipinas. Ang iba dito may mga kinakaharap na kaso, so kailangan nilang uh, ayusin muna, harapin, at uh, hanggang sa maklear sila. Pag na-clear sila sa kanilang uh, criminal case, uh, doon lang sila madedeport.
Igan, sa ngayon, yung mga deportee narito sa mga bus sa ating likuran, sinisinsin ng Bureau of Immigration pati ng kinatawan ng uh, Chinese Embassy yung kanilang travel documents bago sila pababain. Ito ang latest na update mula rito sa N A I A Terminal one, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Nangangamba ang ilang negosyante na posibleng tumaas ang presyo ng mga gulay sa mga susunod na araw dahil sa masamang panahon. Price check muna tayo bago mag-add to cart. Live mula sa Quezon City. May unang balita si James Agustin. James!
Igan, good morning. Sa kabila nga ng banta ng masamang panahon sa ilang probinsya sa norte ay hindi pa naman gumagalaw yung presyo ng mga gulay dito sa Metro Manila.
Halos dalawang buwan nang mataas ang presyo ng karot sa bagsakan ng gulay sa Juliana Market sa Quezon City. Mabibili ito sa two hundred fifty pesos per kilo. Ang ibang gulay na galing Benguet, nananatiling stable ang presyo, gaya ng sayote na thirty-five pesos per kilo, patatas na ninety pesos per kilo, repolyo na sixty pesos per kilo, at pechay bagyo na fifty pesos per kilo. Mabibili ang pipino sa seventy pesos per kilo, broccoli na three hundred pesos per kilo, Korean radish na one hundred twenty pesos per kilo, at green bell pepper na two hundred twenty pesos per kilo. Dahil sa banta ng bagyo, nangangamba ang mga nagtitinda na baka tumaas ang presyo ng mga gulay sa mga susunod na araw. Tutumal daw panigurado ang bentahan.
Siyempre, tataas ang presyo na naman yan. <laughs> Kaya yun, yun ang ano natin. Tapos tataas ang presyo, quality, hindi kaganda. Pagdating dito pagbasa, papahanginan, ililinis na lang para yung ma-preserve ba yung kahit papano may mabigay na maganda.
Wala rin paggalaw sa presyo ng mga gulay Tagalog gaya ng sitaw na sixty pesos ang kada tali, talong na fifty pesos per kilo, at kamatis na forty-five pesos per kilo. Ang siling labuyo malaki ang ibinagsak sa presyo na two hundred pesos per kilo ngayon kumpara sa five hundred pesos per kilo noong nakaraang buwan. Mabibili naman sa ninety pesos per kilo ang ampalaya.
Depende pa siya, hindi pa sigurado kung tataas, kung hindi. Kasi ano siya, maulan. Yung iba kasi hindi nagpipitas. Marami kasing pwedeng anihin, kagaya niyan. Marami kaming dala-dalang gulay. Iba-iba. Yun ang mga ani.
Samantala, Igan, hindi pa naman masabi ng mga nagtitinda yung magiging presyuhan para bukas dahil araw-araw daw talaga nagbabagsak ng mga gulay mga biyahero mula sa iba't ibang mga probinsya dito sa Juliana Market. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Inilabas ng Senado ang video ng pagdadala sa detention room sa apat na cite in contempt sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay sa maanumalyang flood control projects. Kabilang sa kanila ang tatlo sa tinaguriang B G C Boys o Bulacan Group of Contractors sa sina dating D P W H Bulacan First District Engineer Henry Alcantara, dating D P W H Bulacan First District Assistant Engineer Brice Hernandez, at dating D P W H Bulacan First District Assistant Engineer J P Mendoza. Kasama rin ang kontratistang si Pacifico Discaya. Pinadetain ng komite ang apat dahil sa umano'y pagsisinungaling. Ramdam din ang masamang panahon sa ilang bahagi ng Ilocos Norte. Sa bayan ng Vintar, nagkaroon ng pagguho ng lupa at bato sa Palyas Valley dahil sa malakas na ulan. Humambalang ang mga ito sa kalsada. Wala namang napinsala o nasaktan. Pinag-iingat ang mga motoristang dumaraan doon. Ang ilang mangingisda naman sa bayan ng Pasuquin, pinagbawalan munang pumalaot dahil sa matataas na alon. Nakararanas din ng pabugso-bugsong ulan doon.
Sa Santiago, Isabela, isang tricycle ang nahulog sa kanal sa Barangay Sagana. Ligtas naman po ang driver. Nangyari yan sa kasagsagan ng masamang panahon. Sa Barangay Mabini naman, tatlumpu't siyam na pamilyang inilikas dahil sa baha. Pansamantala silang nanunuluyan sa evacuation center. Ayon sa PAGASA, pag-ulan sa Ilocos Norte ay dulot ng hanging habagat habang localized thunderstorm naman sa Isabela.
Wala raw ghost projects sa Davao City, ayon kay Davao City First District Representative Paolo Duterte. Sinabi yan ni Duterte kasunod ng pahayag ni House Majority Leader Sandro Marcos na baka hinahanap daw ni Duterte ang fifty-one billion pesos na ginastos sa kanyang distrito. Kaya wala siya sa mga sesyon ng Kamara. Ayon kay Duterte, nilinaw na ng Department of Public Works and Highways Region eleven na forty-nine point eight billion pesos ang halaga ng mga proyekto sa Davao City. All accounted daw yan, yung pondo at mga proyekto. Paliwanag din ni Duterte, hindi siya pumupunta sa mga sesyon dahil hindi na raw niya matiis ang umano'y katiwalian sa Kamara. Umapila ang defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court na payagan na ang hinihiling nilang interim release. Sa isinumiteng defense notification ng kampo ni Duterte, sinabi nilang hindi dapat manatiling nakakulong si Duterte dahil sa lagay ng kanyang kalusugan. Nauna na rin nila itong binanggit para hilingin ang pagpapaliban sa Confirmation of Charges hearing na kinatigan ng pre-trial Chamber one. Giniit ng defense team na hindi makakaapekto sa kaso ang interim release kay Duterte.
Showbiz Chika, si Terra Bianca Umali in her rapper era na nga ba?
Magbabaksakan dito in five, four, three, two.
<laughs> Sa kanyang real astig ang pag-lipsync ni Bianca sa hit song na Bagsakan ng parokya ni Edgar.
Dagdag drama pa ang pag-shoot sa gitna ng rainy weather at complemented pa ng kanyang O O T D. May three million views na yan sa Facebook.
Ang ganda tingnan.
Sobrang ganda ng videographer niya. Sobrang galing.
Sobrang astig.
Yeah. Yung videographer niya also do- does my video.
Ah, sobrang galing.
Sobrang galing yan.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.